Magpinsang senior citizen natagpuang patay sa kanilang bahay sa Quezon City. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Dahil sa reklamo ng mga residente sa Quezon City sa masangsang na amoy, natagpuan ng otoridad ang naaagnas ng bangkay ng magpinsang senior citizen. Kinilala ang mga biktima na sina Elpidio Agduyeng, sesenta y uno anyos, at Imelda Barcarce, sesenta y singko anyos. Ayon sa Quezon City Police District Criminal Investigation and Detection Unit, nakatanggap sila ng report sa Homeowners Association ng Saint Francis Village ng nasabing lungsod dahil sa masangsang na amoy na nanggagaling sa nasabing bahay. Kasama ang mga pulis at barangay officials, tinungo ng mga ito ang bahay at nakitang nasa state of decomposition na ang mga matanda. Natagpuan ang bangkay ni Barcarce sa cabinet sa ilalim ng lababo, habang sa banyo naman si Agduyeng. Patuloy naman ang investigasyon ng pulisya sa kaso upang malaman ang ikinamatay ng mga ito. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.